Isang mapagpalang Huwebes po sa ating lahat, mga kaagimat, anting-anting mutya o ano pa man na tangan sa ating katawan at sa mga kapanalig natin sa espiritual. So, ating paksa po ngayon ay Huwebes. Ah, simulan po natin na ano, na maggawa ng langis ng nyog. So, bali mamaya po ay dahil busy po ako, may trabaho pa, isisingit ko lang ang pagbibiyak ng ano, ng nyog. Ito yung dalawa kong ano, yung isang mata at isang bibig. So dahil itong isa ay butas na, so kailangan na rin biyakin. Kailangan na rin nating pagsabayin para makagawa tayo ng langis. So atin muna pong bibiyakin para mamaya ay kakayorin na lang at ating lulutuin para makagawa tayo ng langis na panghilot. <clears throat> Bali, isang, ito muna pong isa. Dahil ano eh, butas na. Ayan. So, ito po. Napakaganda po nitong ano yun, gawing gamit sa katawan. Pang protekta sa katawan. So, bali, ito. Maganda man ang pagkabiak niya kaso maliit. So, dito, kailangan bilog na bilog talaga. Yung mga natira na natira, malabis-labis, pwedeng pulbusin. So, ang gagawin muna natin ay ano, saka na tayo gagawa ng kwintas, gagawa na muna tayo ng ano, ng langis mamaya ng nyog, lulutuin natin <laughs> para sa panghilod sa pasyente. Dahil hindi pa rin ako ganong bihasa sa paggawa ng kwintas na bao. So, tayo ay mag re-research kung paano gumawa ng ano, ng bao na kwintas. Ayan, itatabi muna natin. Ito namang isa, yan, napakalaki oh. Ganun rin ang gagawin natin. Kailangan na rin natin buksan.
Paka ano niya oh, pakalaking bao oh. Ayan. Ayan. Bali maganda naman ang pagka ano. Pakaganda ng ano. Ayan. So bali ito'y kakayurin natin mamaya para makagawa tayo ng langis. So yun lang po sa ngayon. Ah, uh, mamaya pong hapon, continuation po natin ng pag ano, ang uh, paggagawa. So isang magandang tanghali po sa atin lahat na mapagpalang Huwebes po ng tanghali. So bali ito po i-continuation lang po ng ano, ng aking video dahil kabababa ko lang po galing ano, trabaho. So bali wala po tayong time na ano, na gumugol ng oras para magkayod ng nyug. So atin pong dinala. Ito po, balik ang capacity ng dalawang bao ay ito. Marami-raming malalangisan ito na ipakayod na po natin sa ating kaibigan. So, bali ah, ito po ay nakakatuwa. Halos ano, halos nakayod lahat. Marami-rami po siyang magagawang langis. So, bali, ito po ay nakayod oh. Yan. Yan, magandang i-grinder po ito para gawing ano, kwintas. So, bali, ito naman po yung isa. Yan. Yan. Ito, malaki po itong isa, ay napakaganda. Yan. Atin pong itatabi muna. Paano po natin gagawin kwintas. Ang ating pagtutuunan po muna natin ang pansin ay ang paggawa po ng langis ng nyog na galing sa isang mata at isang bibig. Ah, para gawing panghilot. So dahil wala po tayong skill o ka kaalaman sa paggawa ng ano, ng langis ng nyog. So Ipinapaubaya ko pa sa aking kapatid na panganay, yun po ang may kaalaman, yung aking ate. So paggagawin po natin mamaya ng ano, ng langis. So yun lang muna po. At standby po kayo sa part three po mamayang hapon. Uh, inyo pong subaybayan kung paano gumawa ng langis. Isang mapagpalang Huwebes po sa ating gabi dahil busy po ang ating tagagawa ng ano, langis ng nyug. So try natin. Uh, ako mismo na rin ang gagawa. Subukan natin for the first time. Lagyan natin ng isang basong mainit tubig bilang pinakang pampaga po sa ano, kinaid na nyug sa paggawa ng langis. Bali po sa part pong ito ang kinalabsan po ng dalawang bao na kinayod na nyug ay ito po. Marami-rami itong gawing paano, magagawang langis. So atin na pong isasalang sa ano, kawali. So bali ito naman po ay nasala na ng ayos.
Ayan. Atin pong lulutuin para umalsa yung langis ng nyug. So, bali, hihintay po tayo ng ano, isang oras para lutong-luto.
Ayan eh, langis na yun. Lalo na pag tubuan ng mga gayan, daling magbilis. Yan. Patutungin mo yung latik ng pulang-pula at yan ay matagal umanta. Aabutin niya na isang taon, hindi maanta yan. Meron pa yan, marami pa yan dyan. Hmm.
Bali, luto na yung ating ginawang langis. Kailangan hanguin at baka masunog. So, atin pong papalamigin para salain po mamaya. So, ito na pong ating ano, finished product ng ating ano, langis na ginawa. Shout out Ormeco, napakabait mo naman. Brown out for today's video. Atin pong salain. Yan, pensya na what, napakadilim. So, bali ito po yung nagawang ano, langis ng nyog. Isang mata, isang bibig. So, bali munti lang pala po yung ano, yung resulta nung nung paggawa ng ano ng langis ng nyog pag dalawang buo ng nyog. So, kailangan talagang marami. So, kaya naman dalawa lang yun ay talagang gamit sa panghilot yun. Ikumpara naman doon sa talagang ordinaryong ano, nyog. So, bali tilalaho ko na lang po natin ng ano, ng eucalyptus para maganda pong ipanghilot sa ano, katawan at para hindi naman po ganong umanta yung langis. Uh, Bukas na lang ulit yung continuation ng ating vlog dahil brown out. So ayun. I ano muna natin, i ano muna natin sa tabi. Palamigin muna natin. So bukas ulit.